Guys, good morning. Isa na naman na mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, dito tayo guys sa Canlubang Golf. Ayan, oh, Nuvali. So, gagawin natin dito yung boss, may tournament sila sa golf. So, ayan guys, oh. Wow, ang ganda ng araw guys. Time check guys, alas 6:30. Ayan. So, ngayon, hinatid ko yung boss ko dyan. Ngayon, babalik na uli ako. Babalikan ko na lang siya mamayang hapon. Ayan guys, oh. Ayan. Ganda ng lugar guys. Tingnan niyo yan. Ayan. So, yan. Samahan niyo ako. Ito yung ano guys, oh, yung lugar ng Nuvali. Ganda. Maliwalas. So, yan. Ang laki ng araw. Yan. Ayan guys. Ganda guys, no? Babalik na tayo ng Alabang. Galing Canlubang. So, ayan guys. Hana. So, ayan. Hana daw yan. Hana. Wala pa masyadong, di pa masyadong busy yung kalsada guys. So, kasi probinsyang probinsya talaga din. Ayan. Dito tayo sa Nuvali dadaan. Tapos magkakalaks. Yan. Para bypass Santa Rosa. Dami nagbabike dito guys. So yan. Yan. Ito na yung Nuvali. Ganda guys. Ganda dito. Maluwag. Medyo malayo-layo rin to guys eh. Pero tinakbo ko lang galing Alabang. Umalis kami ng boss ko ng 6:40. Nakarating kami ito mga 5:40. Nakarating kami alas 6. Alas 6:15. Parang halos 30 minutes lang.
Bilis, pag walang traffic eh. Yan. Yung 60 nga lang yung takbo ko. 60 lang para kasi may speed limit sila dito eh. So ayan. May speed limit sila. Mga tutuli ng mga motor, oh. Hindi sumusunod sa batas trapiko. Ayan. Ganda guys, oh. Maliwalas na lugar. Yan. Kaliwa na tayo dito guys. Kasi mayroong bagong lusutan na dito eh. Dati dumidiretso pa kami, ngayon di na. Dito na lang ang lusot niyan. Guys. May guard, may mama. Yan. So, yan. Thank you. Thank you, guard. Ito yung bagong gawa nilang kalsada guys. Pupuntang Calax. Ganda. Halos wala pa masyadong ano, mga establishment. Ayan. Talagang ni-develop pa lang. Oh. May McDo na dito. Ito yung bagong building nilang ano, Healthway. Ayan, Healthway. So ngayon, pupunta tayo ng Calax na. Ito yung Tagaytay Santa Rosa Highway. So dito tayo papasok. Yan. Para pupuntang Calax. Ito yung papuntang Tagaytay guys, yan. Itong daanan na ito. Papuntang Tagaytay. Ngayon, yung stoplight na yan sa unahan, kakanan tayo dyan. Yan, Calax na yan. Ang labas natin yan, Mamplasan naman. Silix. Yan, bagong kalsada. Guys. So yan. Dito na tayo. Kakanan, papuntang Calax. Yan, Calax entrance. Ito yung bagong kalsada guys na ginawa. Calax. Cavite Laguna Expressway. Ayan.
Mamplasan, 10 kilometers. Sandali lang yan, takbo yan. Yan ba. Itong kalsada kasi ito guys, para ginawa ito para ma-bypass muna itong Santa Rosa, yung traffic. Yan, ito. Ito yung papuntang Alabang. Yung sa kabila naman, yan yung kasalubong natin, yan yung papuntang Tagaytay, yan, Cavite, yan, Silang, Aguinaldo, yan, dun yan. So, ang ganda oh. Hindi naman tayo nagmamadali kasi po dadaan pa tayo ng Ayala Mall para kumuha ng police clearance para sa ating dokumento. <laughs> Meron tayong kailangan na i-renew, kaya kailangan ng police clearance. Yan guys. Yan, maluwag, maliwalas ang kalsada. Oh. Sarap pag mag-drive dito pag ganito yung kaluwag yung kalsada. Walang ka-traffic-traffic. Tutulin nila. Ko, 80 lang takbo ko. Hindi naman kasi ako nagmamadali eh. Pero maya-maya yan guys, puno na ito. Maaga pa kasi, 6:30 lang.
Ito yung mga ano guys, yung mga factory dyan. Yan. Yan, sa gilid ng mga factory. Ito naman, mga subdivision naman sa kabila. <laughs> Ayan. So, ito yan, dito tayo sa gitna nila. Ayan. Diba, ang ganda? Liwalas, linis. 10 kilometers lang naman ito mula ta Santa Rosa hanggang Mamplasan. Kaya mabilis lang yan. Ganda ng araw guys. Oh. Ang init na naman nito mamaya. Maliwalas talaga. Oh. Liwanag oh. Yan, shout out. Shout out sa mga followers ko at saka magpa-follow pa lang. Shout out sa inyo. Good morning. Yan. <clears throat> Shout out sa ating mga karils dyan. Mga bagong creators dyan. Yan. Shout out sa inyo. Yan. Shout out nga pala sa aking probinsya dyan sa Buruanga, sa may Aklan. Yan. Shout out sa inyo. Good morning. Ayan.
At saka sa mga kapatid ko dyan sa ibang bansa, shout out sa inyo. Mga ate ko, mga kapatid ko, yan. Shout out sa mga kaibigan ko. Yan. Sa mga nakakilala sa akin, shout out. Yan. Yan lang eh. So dito na tayo sa toll gate. Ayan. Dito na tayo sa Mamplasan toll gate ng Calax. So guys, toll gate na tayo. And guys, panoorin nyo naman ang video ko para parang nai-tour ko na rin kayo sa dito sa Laguna. Ayan. Biñan, yan, Biñan. Biñan, sakop na pala ito ng Biñan, Mamplasan. Yan, dito na tayo. Tapos na ang dulo ng Calax. Papasok na tayo sa SLEX, South Luzon Expressway. Yan. Ito na yung dulo guys. Oh, yan. Ito na yung dulo ng Calax. Yan. Ganda ng araw, ang liwanag, laki. Sigurado, mainit na naman mamaya ito guys. Yan, dito tayo. Laki kasi, parang laking rotonda kasi ito guys. Oh. Dito nagpanagpo yung mga ano. Yan, laki ng rotonda kasi guys. Oh. Yan. Ngayon dito naman tayo sa To Manila. Yan. Laki kasi ng rotonda yun guys. Eh, oh. So dito ngayon tayo sa papuntang SLEX. Pasok tayo ng SLEX ngayon. Yan. Pag diniretso mo ito, diretso tong Biñan. Yan.
So, yun guys, ang SLEX, oh. Yan, oh, SLEX, yan. Di ba? Yan, ayan, yan, SLEX, oh. Yan. Oh, ang dami, di ba? So, papasok tayo dyan. Yan. Dito yung pasukan yan guys, oh. Yan. Yan. Dito yung pasukan yan. Yan. Pag didiretso mo yan, yan, Biñan. Dito tayo sa expressway. Yan. Yan, dito tayo guys. Ito naman ang Toll Plaza. Yan. Bago na naman ito. SLEX naman. Ayan. Kala ko hindi didetect yung RFID ko eh. So ayan. SLEX na to guys, oh. Daming ginagawa dito sa kalsada na ito. Nagwa-widening sila. Ayan. Dito na tayo guys. Doon tayo galing kanina sa taas. Ayan. So ito na. Ayan guys. So yun lang guys. Thank you. Thank you for watching.